Siguradong malaking gulo ito mga kabayan. Fighter jet ng China inatake ang isang Australian P eight Poseidon Surveillance Aircraft sa bahagi ng South China Sea. Australian government galit na galit sa ginawa ng People's Liberation Army. Dahil nga rito, ang Australia sasamahan na ang Pilipinas sa mga pagpapatrolya ng ating mga barko sa West Philippine Sea. Samantala, aircraft carrier at dalawang destroyer ng Chinese Navy nang himasok naman sa teritoryong nasasakupan ng Japan. Ito ay sa kabila ng mas tumitinding tensyon sa pagitan ng dalawang bansang ito dahil din sa issue ng pang-aagaw ng China sa kanilang teritoryo. Ang Beijing pumapalag na sa Estados Unidos at binigyan pa nga ng parusa ang mga American companies na nagbebenta ng military weapons sa bansang Taiwan. Ako po si Roy Zen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Mas lalo pa ngang tumitindi ang tensyon sa pagitan ng China at sa mga bansang inaagawan nito ng teritoryo. Ayon sa report ng The Guardians, nito lamang September eighteen, twenty twenty-four, isang video footage ang inilabas ng China kung saan makikita ang direktang pag-atake at ang delikadong pag-intercept ng isang Chinese military aircraft sa isang Australian surveillance aircraft sa bahagi ng South China Sea. Sa footage na ito, na unang nai-upload sa video hosting site na Bilibili, kung saan makikita pa ang watermark ng Chinese State Television Military Affairs Channel, mapapanood ang pag-intercept ng isang P L A J sixteen fighter jet ng China sa isang Australian P eight Poseidon surveillance aircraft. Base sa report, ang insidenteng ito ay naganap sa South China Sea noon pang taong twenty twenty-two. Sinabi ng tagapagsalita ng Australian Defence Force na unverified ang inilabas na video ng China at very confidential din ang mga airborne missions ng kanilang mga aircraft, kaya naman hindi ito basta-bastang pwedeng isapubliko dahil na rin sa mga operational security reasons. Gayunpaman, iginiit ng A D F na ang lahat ng kanilang isinasagawang hakbang sa international water at airspace ay alinsunod sa international law. Sa Chinese language video footage na ito, sinabi mismo ng piloto ng nasabing Chinese aircraft na ang Australian aircraft ay isang mortal na kaaway.
Noong maganap nga ang insidenteng ito way back twenty twenty-two, sinabi ng defense spokesperson ng Australia na ang R A F P eight Poseidon Surveillance Aircraft na na-intercept ng Chinese fighter jet ay nagsasagawa ng routine maritime surveillance sa bahagi ng South China Sea noong Mayo ng taong ngayon. Dagdag pa ng Australia, nagresulta sa dangerous maneuver ang ginawang ito ng China na nagbigay ng banta sa kanilang eroplano at sa mga sakay nito. Agad namang umalma ang Shadow Minister of Foreign Affairs ng Australia na si Simon Birmingham. Sinabi nito noong Miyerkules na pinapalabas daw ng China sa video na ito ang hindi katanggap-tanggap na pagpapapuri sa isang hindi katanggap-tanggap na military action. Dagdag pa ng spokesperson, hindi lamang Australia ang ginagawa ng China na mga delikadong aksyon. Nandyan din ang ibang mga regional partners nito kagaya ng mga nakalipas nga na engkwentro ng China sa Pilipinas. Sa videong ito ay pinupuri at hinihikayat pa raw ng China ang mga responsableng aksyon ng kanilang tropa imbis na bigyan ng importansya ang relasyon nito sa mga naagrabyadong mga bansa. Dahil naman sa mga ganitong uri ng gray zone tactics ng ginagawa ng China, papalakasin na ngayon ng Australia ang kanilang presensya sa South China Sea, partikular na sa West Philippine Sea, sa pamamagitan ng mga joint maritime defense activities nito kasama ang Pilipinas. Ayon sa pahayag ni Australian Ambassador to the Philippines H K U, nais ng kanilang bansa na mas palakasin pa ang mga Maritime Cooperative Activities o M C A sa Maynila. Noong April at August ng taong ito, nakasama ng Pilipinas ang Australia, U S, Canada at Japan sa isinagawang joint sails kung saan tampok ang naval forces ng ating bansa sa bahaging sakop ng ating exclusive economic zone. Noong Nobyembre ng nakaraang taon, nagsagawa naman ng kauna-unahang joint patrol ang Australia at ang Pilipinas sa pinagtatalunang teritoryo ng West Philippine Sea. Giit ng Australian Ambassador, ang issue ng West Philippine Sea ay isang regional issue kung saan damay din ang kanilang bansa. Ang South China Sea ay isang critical na daanan para sa pandaigdigang kalakalan na naghahatid ng halos one-third ng maritime trade sa buong mundo at nagkakahalaga nga ito ng three trillion U S dollars. Hindi raw ito dapat angkinin ng China sapagkat ito ay isang international waters at may karapatan ng lahat sa freedom of navigation, isang bagay na gustong ipagkait ng China sa international community.
Samantala, sa kauna-unahang pagkakataon ay pumasok sa katubigan ng Japan ang isang Chinese Navy aircraft carrier kasama ang dalawang Chinese destroyer nito lamang Miyerkules, September eighteen, twenty twenty-four. Ayon sa Japanese Defense Ministry, dumaan ang mga Chinese naval vessels na ito sa pagitan ng mga isla ng Yonaguni at Iriomote sa Japan at tila ba naghahamon daw ang China sa hakbang na ito dahil mataas na nga rin ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansang ito. Nagpakita ng pagkabahala at pagkadismaya ang Japan sa insidenteng ito at sinabing hindi katanggap-tanggap ang ipinakita ng China na maaaring magpalala sa sitwasyon sa rehiyon. Sa ngayon ay imomonitor daw ng Japan ang bawat galaw ng China at sisiguruhing magsasagawa ng mga nararapat na mga aksyon upang ipakita sa bansang ito na hindi lahat ay kaya daw nitong daanin sa pananakot. Kung inyong matatandaan, noong mga nakalipas na linggo lamang ay isang Chinese aircraft naman ang namataan sa Japanese airspace. Sa mga ipinapakitang military activities ng China sa bahagi ng Japan at Taiwan, nagbibigay ito ng malaking pangamba para sa Tokyo. Kaya naman sa ngayon ay mas pinaghahandaan ng kanilang bansa ang mga posibleng banta na maaaring manggagaling sa Beijing. Bagong update naman tayo sa West Philippine Sea mga kabayan. Hinikayat ni Senator Francis Tolentino ang Marcos administration na magrenta ng mga karagdagang mga barko o mga frigates para may maipadalang karagdagang naval assets ang ating bansa sa West Philippine Sea. Sa kasalukuyan nga ay tuloy-tuloy ang pagdagsa ng mga barko ng China sa West Philippine Sea dahil na rin ito sa pag-atras ng B R P Teresa Magbanua sa Escoda Shoal. Dito nga ay mas lumakas ang presensya ng China sa teritoryong ito na pasok na pasok sa ating exclusive economic zone. Ayon sa Estados Unidos, illegal ang ginagawang expansion ng China at patuloy nga ang magiging suporta ng kanilang bansa sa Maynila lalo na sa lumalalang tensyon sa mga territorial disputes. Pero kahit pa nga dumadagsa ang mga suporta at tulong ng international community sa ating bansa, malaking problema pa rin ang kakulangan natin sa mga military assets para magsagawa ng maritime patrol sa mga teritoryong saklaw ng ating E E Z. Sinabi ni Senator Tolentino na hindi daw praktikal kung bibili tayo ng mga karagdagang makinarya sa ngayon dahil bukod sa may kamahalan ay halos limang taon pa nga bago ito mabuo. Hinikayat ng senador na kumuha ang ating bansa ng mga frigates na pwedeng rentahan mula sa mga kaalyadong bansa. Bukod sa mas madali itong maipapadala sa Pilipinas, mas mura at mas mabisang paraan daw ito para matapatan ang agresibong hakbangin ng China.
Kamakailan lamang ay pinalagan ng China ang Amerika. Sa ulat nga ng A B C News, inanunsyo ng Beijing ang pagpapataw nito ng sanctions sa siyam na American Defense Company na nagbebenta ng mga military weapons sa Taiwan na ayon sa bansang China ay bahagi daw ng kanilang teritoryo at nagbantang muli itong kukunin kahit pag gumamit pa sila ng puwersa. Ayon sa Chinese state media, sinabi ng Chinese Foreign Ministry na nakamonitor sila sa galaw ng Taiwan at ng mga kumpanyang ito. Hinihintay na nga ngayon ng Taiwan ang mga deliveries ng F sixteen fighter jets, Abram tanks at ng mga missiles mula sa Estados Unidos. Ang pagpapataw ng sanctions ng China ay matapos nga ang mga pag-pressure nito sa Taiwan at ang pag-uutos nito sa U S na tigilan na ang pagsuporta sa Taipei sa declaration nito ng kalayaan. Naka-freeze na sa ngayon ang mga property ng siyam na defense firm ng U S sa China at ipinagbawal na nga ang anumang transaksyon ng mga ito. Ang mga apektadong kumpanya ay ang Sierra Nevada Corporation, Stick Rudder Enterprises, Cubic Corp, S three Aerospace, T COM Limited Partnership, Texor, Planet Management Group, Act one Federal at ang Exovera. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.